Marie?
Rachel, ang dami naman ito. Relo, sapatos, saka alahas. Hindi ka naman kailangan yung mga to eh.
Nagustuhan mo ba? Alam mo, buhay hari ka dahil ako ang reyna sa mansyong to. At dahil mas pinili mo ako kaysa kay Lourdes.
Alam mo, nag-aalala lang ako eh. Gising na daw si Lourdes. At nanay pa rin siya ng anak ko. Ayon sa batas, may karapatan pa rin siya. Natatakot ako, baka kunin niya si Abigail sa akin.
Yun eh, kung may maniniwala sa kanya na anak niya nga si Abigail, nagawan ko na yan ng paraan. Kilala ko yung boses na yun.
Hari, lumabas kayo dyan, mga traidor!
Speaking of the dead, aparisyon ba itong nakikita ko? Ah, bangkay na nabuhay. Kala ko patay ka na.
Hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa, Michelle. Nasaan ang anak ko, ha? Ilabas niyo yung anak ko. Ibalik niyo sa akin ang anak ko!
Wala kang anak dito! Dahan-dahan ka, ha, Lourdes? Nasa private property kita. Pwede kitang idemanda ng trespassing.
Ididemanda ka namin ng kidnapping. Kinuha mo yung apo namin. Hindi kami takot sa'yo!
Lourdes, pag-usapan natin ito na maayos. Matagal kang na-comatose. At matagal ako naghintay. Si Rachel yung nandun tumutulong sa akin habang lahat ng yun nangyayari. Hindi ko namalayan na nahulog na pala ang loob ko sa kanya.
Kita mo na? Sinusuka ka na ni Harry. Hindi ka na niya mahal. Kaya, umalis ka na. Bago ko pa kayo ipapulis ng nanay mo at lola mo.
Michelle, nakikiusap sana kami sa'yo. Ibigay mo na lang sa akin ang apo ko!
Wala kang apo rito, tanda! Ang meron lang dito, anak namin ni Harry. Patay na ang anak mo.
Alam ko nagsisinungaling ka lang! Ibalik mo sabi sa akin! Ah!
Lourdes, tama na! Lourdes!
Esther, akin na yung papel.
Hindi ako sinungaling. Eto, death certificate. Basahin mo!
Hindi totoo to. Imposible ang sinasabi mo! Hindi totoo to! Napakasinungaling mo talaga!
Mahina yung anak mo, sakitin. Dahil siguro, comatose ka nung dinadala mo. Kaya if I were you, aalis na ako dito.
Oh, hayop kayo! Kasalanan ko to! Sinira niyo ang buhay ko!
Lourdes, tama na! Tapos na tayo! Patay na ang anak natin! Masaya kami ni Rachel.
Ay! Isama mo siya! Guards! Guards!
Kayo!
Itapon niyo yung mga basura na yan sa labas!
Mga hayop kayo! Huwag niyo kami tratuhin parang mga hayop! Ano ka rin? Hindi ka laging nasa taas!
Nay!
Rachel, takbo natin sa ospital.
Nay! Nay! Tulungan niyo na! Tulungan niyo kami!
Walang tutulong sa kanila, ha? Hayaan niyo silang magbuhat sa tandang yan! Kumuha kayo ng tricycle! Wala akong pakialam sa inyo. Let's go! Hayaan mo sila!
Parang awa niyo na! Tulungan niyo kami! Tulungan niyo kami! Lola! Parang awa niyo na!
Oh!
Parang awa niyo na!
By the way, may nakalimutan pala ako. Oh, ambag ko yan kung sakaling mamamatay naman siya.
Ayop mo talaga! Ayop ka! Nay, dali natin sa hospital! Ay, Lola!
Alam mo, Abigail, anak. Alam mo, masaya ang daddy mo dahil magandang kumpanya ang napasukan mo para sa internship mo.
Daddy, ginagalingan ko po talaga sa school, pati na rin po sa internship ko. Baka po sakaling pagka-graduate ko po, i-hire na po ako dito. Para naman po, makatulong na po ako sa inyo ni Mami. Alam ko po kasing nahihirapan na po kayo.
Tumigil ka nga, Abigail. Pinapalabas mo ba na mahirap na tayo ngayon? Na bumagsak yung mga negosyo ko? Na nalulun ako sa sugal kaya pati yung mansyon nakuha ng bangko? Kaya ngayon, bida-bida ka ngayon, ha? Na ikaw na'y mag-aahon sa atin sa kahirapan.
Mami, hindi po ganun yung ibig kong sabihin. Gusto ko lang po makatulong.
Alam mo, bastos ka talaga eh, sumasagot ka pa eh.
Excuse me po.
Rachel naman, huwag mo naman saktan yung bata. Iba na yung estado natin sa buhay ngayon. Hindi na tayo mayaman katulad ng dati. Hindi ko alam ba't tayo kumakain dito.
Eh gusto ko eh. Minsan na nga lang tayo kumain sa labas, ipagbabawal mo pa?
The total bill po is 10,500 pesos po. Will you be paying cash po or cards?
Card.
Excuse me po, ma'am. Card decline po eh. Baka po may iba pa po kayong card.
Gusto mo ba isampal ko sa'yo tong card na to? Hindi mo ba alam kung magkano yung credit limit ko? Ha? Tawagin mo yung manager. Or better yet, call the owner. Wisit ka, pinapahiya mo ko.
Sorry po, ma'am. Tatawagin ko na po.
Akala yata wala akong pambayad.
Baka naman wala talaga.
Isa ka pa eh.
Yes.
My staff told me that you're having issues with the bill. Decline daw yung card mo.
Ikaw ang may-ari ng restaurant na to?
Yes. I am the owner of this restaurant. At isa lang to sa maraming companies ko. It's so nice to finally see you again, Rachel. And you. Kamusta ka na, Harry? What a pleasant surprise, Rachel. Pero bakit parang mukhang naghirap ka na? Hindi mo mabayaran yung kinain niyo dito sa restaurant ko. Ah, pangbayad ng taxi, meron ka ba? Kasi pwede kitang bigyan. Alam ko meron pa akong barya dito sa coin purse ko eh.
Ang kapal ng mukha mo. Hindi ako patay gutom na katulad mo.
Kung may patay gutom dito, ikaw yon. Ikaw nga hindi makabayad ng kinain mo, di ba? Baka gusto mo maghugas na lang ng pinggan dun sa kitchen namin. That way, you can pay your bill.
Mukha mo! Hindi mo na ako masasaktan ngayon, Rachel. Hindi na ako yung dating Lourdes na kaya mo lang tapak-tapakan.
Mukha ka pa rin pulubi sa paningin ko. Kanino kang lalaki kumabit para yumaman ka?
FYI, nagsumikap ako kaya yumaman ako. Ayun ang pera. Pangbayad mo sa taxi. At huwag mo na rin bayaran yung bill mo dito sa restaurant ko. Dahil binayaran ko na. Hindi ka man lang ba magpapa-thank you? Never! Desperada ka, hayop! Ay! Ikaw! Makapal ang mukha! Baka nakakalimutan mo yung ginawa mo sa akin. Pinatay mo yung anak ko. Pinatay mo yung lola ko. At inagaw mo si Harry sa akin. Kaya Rachel, humanda ka. Dahil simula pa lang ito ng paniningil ko sa'yo. Sa lahat ng ginawa mo sa akin!
Rachel, tara na.
Layas!
Tara na.
Anak, hindi ba mukha naman masyadong malaki yata ang bonus na ibibigay mo sa mga empleyado mo?
Nay, deserve naman po ng mga empleyado natin yung magkaroon ng bonus. Eh, tsaka galing po tayo sa mahirap, kaya alam natin yung pakiramdam ng walang-wala. Sigurado ako ma-appreciate nila to yung may konting dagdag sila.
Ang bait mo talaga, anak. Sayang lang, no? Hindi na naabutan ng Lola Perla mo yung tagumpay na tinatamasa mo. Pero anak, nag-aalala ako sa iyo, ha? Yung pinaplano mong pagganti kina Rachel at saka kay Harry. Tapos, pati yung anak nila. Tinanggap mo pa dito sa kumpanya mo.
Totoo lang, Nay. Eh, yun po talaga yung original plan ko. Na i-hire si Abby para pahirapan siya. Pero alam niyo, hindi ko magawa eh. Siguro kasi mabait at masipag na bata si Abby. And for some reason, magaan yung loob ko dun sa batang yun. <laughs> Oh, Abby!
Ma'am Lourdes, Ma'am Auring, ito na po yung coffee.
Salamat.
Nay? Si Abby. May balat sa kaliwang braso. Yung baby mo, anak, may balat din dito eh.